Guys, ito yung motorcycle parts na yung pamilya guys. Uh, maglilimang taon na ito. Kaya uh, mag-aanim na taon na pala guys yung itong klaseng negosyo. Kaya medyo ikukwento ko guys kung kasi guys baka maaaring maraming gustong sumubok guys ng ganitong klaseng negosyo. At para ma-inspire naman sila guys at medyo may malaman nila yung experience namin guys dito sa aming motorcycle parts. Nagsimula guys yung motorcycle parts namin to noong twenty seventeen. twenty seventeen guys, uh, ni-start namin to guys ng one hundred K lang guys. Napakaliit na puhunan guys sa ganitong klaseng negosyo. Kaya halos uh, yung namimili nung araw natatandaan ko. Pagka limang, limang klase ang bibilin, mabibili sa amin isa lang. Ganon katindi guys ng motorcycle parts guys. Kaya dapat pala guys dito mga million-million o mga one five hundred thousand guys o something na ganyan guys. Pero hindi pa rin guys eh. Kasi sa ngayon guys nakikita ko guys yung after five years eh, napakarami na rin laman guys yung tindahan namin na, na to guys. Pero sixty to seventy percent lang guys sa mga pyesa. Kasi nga wala naman kaming kinuhang mekaniko, kaya yung mga internal parts ng mga motorcycle guys wala kami guys noon. Majority ng tindahan namin guys yung mga accessories. Na yung accessories guys na ito guys, ibinibili namin guys sa mga bodega. Kaya guys, uh, nagtataka sila guys na ibebenta namin ng mga mura ang ibang items namin dito. Kaya ganito guys, uh, kaya yung kung gusto ng mga nagbabalak guys ng ganitong klaseng negosyo guys, comment lang guys. Tuturo ko sa inyo ang mga bodega, ang lahat ng bilihan guys na medyo mababa ang, ang, ang ano guys, ang mga ano guys, ang mga presyo. Kaya guys, uh, na, naisip ko lang guys na i-vlog ko guys to sa channel ko guys para makasamahan ko na mga ex-O F W o mga O F W pa ngayon na nagbabalak ng mga ganitong klaseng negosyo, meron sila ma makita o ma ano guys dito sa negosyo namin guys. Nagsimula kami guys na hundred K guys, hundred K <laughs> lang guys, mag ilang ano lang guys yun, tatlong kable, tatlong throttle, tatlong <laughs> limang spark plug, uh, mga tatlong langis, tigat-tigat ng klase ng mga langis, ganun lang guys yung hundred K. Kaya nung guys, natatandaan ko nung araw guys, kapag may benta kaming mga ganun guys, binibili na namin guys. Hindi pa nga namin nabibili sa Manila, sa Karatig Pook lang namin, sa Karatig Bayan lang namin binibili kasi konting halaga lang yon. Ngayon kung medyo malaki-laki na ipon ng benta, hindi naman makakaipon ng malaki guys eh, kasi nga pinapa, pinapagulong guys, pinapagulong. Natatandaan ko yon. Kaya ngayon guys, uh, sa ngayon, medyo Medyo tumatagal-tagal na guys bago tayo mamili guys kasi medyo marami tayong mga stock guys. Kaya shout out dun sa mga O F W at ex-O F W na papasukin yung ganitong klaseng negosyo. Ito guys, maiano ko sa kanila guys. Yan guys. Bagamat hindi pa perfect guys itong tindahan namin kasi palipat-lipat kami. Una-una guys yung area. Yung area guys mainit. Oh guys, di ba? Kaya may tumatakbo yung panahon guys. Eh, hindi naman guys na ano guys, na kara-karaka magagawa guys. Kaya nasa pag-iipon stage pa lang kami bay para ma-renovate ng tuluyan guys yung tindahan ng motorcycle parts na ito guys. Magandang negosyo to guys kasi hindi naman to nabubulok. Kahit hindi mabili guys, andyan pa. May mga items kami dito na halos five years na, nandiyan pa. Ayan guys, so ilan? Yan guys, panahon pa ni pandemic guys yun, oh, diba? Wala, basta maganda packaging guys. Eh, diba guys? Basta maganda packaging, kahit limang taon, sampung taon, nandiyan pa yan. O, yung mga accessories na yan guys, oh. Yan guys, yung mga accessories dito, tatandaan ko yung mga accessories na yan. Panahon pa ng ano yan guys, sa Manila pa yan. Hindi pa natin alam yung mga bodega ng mga panahon na yun. Kaya ayan, andyan pa siya guys. Matino pa. Kaya kahit hindi mabili, kahit na hindi maano, nandiyan pa yan guys. Pero wag na wag guys kayo mag-stock guys ng mga may expiration mga gamit. Kasi katulad guys ng mga accessories guys, lalo na yung mga mga protectant, mga oil, mga spray paint, yan, may mga expiration guys yan. Mga rubber, mga interior, mga ano, may mga ano yan guys, kailangan may monitor nyo guys yan. Para hindi kayo maano guys. Kasi guys, ang mga interior kapag uh, lumagpas na ng mahabang pa expire, expired na siya guys, pag binili ng mga customer natin yan, mailang takbo lang nila, pumuputok na o kaya nagkakaroon ng mga butas. So hindi na maganda yung performance. Meron din guys sa mga spray paint, hindi na maganda yung quality o ano guys, ano na guys yan. Pero yung mga accessories na tulad niyan guys, andyan lang yan. At maganda yung packaging niya, nandyan dyan lang yan. Ito guys, mga yan guys, siyempre may sa mga interior ng mga bike yan guys. Kada piraso na ma-monitor natin yan guys. Diba guys? Kaya shout out dun sa mga tulad kong O F W guys. Nagbabalak ng ganitong klaseng negosyo guys. Sa ngayon guys, uh, yung channel ko guys sa YouTube na na-demonetize. Na-demonetize kasi nga nagkaroon ng, ng mga Mga use, uh, mga reuse guys, mga reuse na tinatawag na reuse. Oh guys, ah. Meron pa tayong brief guys na nakasampay doon guys, oh. Kaya na, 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 na demo guys, ah. Na-reuse guys yung kaso ko, pero okay lang guys yun, na ma-recover na yun. Magre-reapply guys tayo, kaya sana tangkilikin nyo muli yung mga video ko guys para ma-re-apply natin. Makakapag-re-apply tayo dyan sa YouTube. O, paano guys? Hanggang sa muli sa susunod na mga vlog ko guys. Magko-concentrate ako guys dito sa mga motorcycle parts. Ito ang iba vlog ko. Kasi mula nang ma- ma-reuse ako guys, tinabangan na ako mag, mag-upload ng kung ano-anong mga video. Kaya ang i-upload ko guys yung mga motorcycle parts and accessories. Yan lang ako. Hanggang sa muli guys. Uh, shoutout na lang sa lahat sa inyo ng mga ta mga subscriber ko dahil andyan pa naman yung mga yan eh, mga almost four thousand na guys yung ano, mga three thousand six hundred yata yung mga yung subscriber ko pa. Andyan lang naman yan eh, hindi naman kahit na na-demo tayo, kahit na na-demoni ako, na-demoni tayo, o nawalan ako ng ads, andyan lang yung mga ano ko guys, subscriber. Magre-reapply na lang ako guys. Hanggang sa muli. Hanggang sa muli. Bye bye.